Good day guys, and welcome ulit sa ating channel for today's video. Honda Wave 110 New ay nagkaroon ng problema sa kanyang ignition system. Sabi nila guys, ito daw ay biglang namatay-matay habang nasa biyahe, no? May times na andar, may times din na biglang titirik. So nalilito si Bossing kung ano nangyari sa kanyang motor. So on natin kanyang susi para ma-check natin ang kanyang ignition coil o tension wire kung mayroon bang lumabas na kuryente o wala.
Oh, last na nga model.
So yun guys, so kahit anong redondo natin is walang kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire. Possible, may problema talaga. So kailangan buksan natin ang kanyang pairings para mabilis ating katrabaho ay magic na natin. So ito na guys, nabaklasan natin ang kanyang pairings. So try natin i-double check ang kanyang tension wire kung wala ba talagang kuryente. So double check natin guys, before natin i-confirm at i-troubleshoot ang kanyang ignition system. So yun guys, confirm na confirm na nasa kuryente talaga ang problema sa motor ni Bossing kung bakit namatay-matay, andar at biglang titirik sa daanan. Ito yung experience ni Bossing mga last 3 days pala, no? So ngayon, ang gagawin natin ay hanapin natin ang kanyang CDI. At i-check natin doon kung ano talaga ang problema, kung bakit ayaw umandar ang motor ni Bossing at walang kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire. Kapag matanggal natin ang takip nito, dito natin makita ang kanyang CDI katabi ng kanyang battery.
Okay.
So double check natin ang kanyang CDI kung anong itsura nito, no? So may pagkahawig po siya sa XRM na 125. So ayan guys, parehas na sila sa XRM 125 ang design ng kanyang CDI. So pinaka natin gawin ay check natin yung positive input supply ng kanyang CDI guys. So meron tayong nakikitang apat na wire, no? Meaning kasi 4 pins po ang kanyang CDI at magkapareha lang sa XRM na 125.
Okay.
So yan po, klarong-klaro, walang pagkaiba. So sa kanyang socket, meron tayong makitang apat na wire. So red, black, black, yellow, blue, yellow at saka green. So yan po ang connection ng apat na linya na yan sa ating socket sa kanyang CDI. So magkapareho lang po sila ng design ng color coding sa tinroubleshoot natin na motor noong nakaraang araw, no, na Honda Wave CX na 110. So parang magkaiba lang is ang design ng kanyang CDI. Ito ang motor nito ay magkahawig sa XRM na 125. Pwede natin siya lagyan ng XRM 125 na CDI. Kuha natin ang bulb tester at check natin kung meron bang positive input ang kanyang socket, yung kulay red black.
So hanapin nyo lang yung red black at i-check natin kung meron siyang supply. Kung wala, so nandun ang problema. So since umilaw ang ating bulb tester, ibig sabihin guys, may supply sa kanyang socket.
Okay.
Sa kanyang red black na wire. So walang problema ang input supply niya papasok sa ating CDI. So next ating gawin ay gagamit na tayo ng multi-tester at i-check natin ang input resistance na galing sa kanyang pulser o pickup coil. Isa rin yan sa contributor ng ating CDI. So double check natin, kahit magkabaliktad yung test rod, pwede nyo ilagay sa body ground or ground sa battery. At isang test rod naman ay ilagay nyo sa socket na blue yellow, or yung isang linya ng test rod ay pwede nyo ilagay sa green na wire ng kanyang socket. So ilagay nyo kahit magkabaliktad guys, okay lang yun. Yun no? Hindi gumalaw ang ating tester o multi-tester, ibig kahulugan na walang kuryente na pumapasok sa ating socket o resistance ng kanyang pulser. Dapat gumagalaw yan at nagkaroon ng resistance na 150 to 200, no? Kapag goods ang ating pulser. So ngayon, punta na tayo sa kanyang stator. So dyan po nakalocate ang ating stator coil assembly at doon naka-attach ang ating pulser. Ang gawin natin ay tanggalin natin itong crankcase na ito guys. At syempre kung ikaw ay bago pa sa channel, sa tingin mo itong video ay malaking tulong sa pagresolba ng inyong motorsiklo, ay huwag kalimutang mag-like at subscribe at pakipollow na rin sa ating Facebook page. Maraming maraming salamat po. At syempre huwag natin kalimutan i-shout out at lahat ng mga suking tagapanood natin sa ating YouTube. Yon, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at especially sa ating mga silent viewers dyan na tahimik na nanonood lagi sa ating mga videos na in-upload. So tanggalin natin ang kanyang crankcase guys at dito natin malocate ang kanyang pulser. At dito natin mapafinal at ma-confirm kung pulser ba talaga ang problema ng kanyang motor, kung bakit walang kuryente na lumalabas sa kanyang high tension wire. Kung natin tanggalin guys ay i-double check muna natin ang kanyang resistance, no, o continuity. Kung gagalaw ba ang ating multi-tester mismo dyan sa main na connection ng kanyang pulser. Kung wala talaga guys, confirm na confirm talaga na ito ang problema kung bakit walang kuryente na lumalabas sa kanyang CDI. Wala pang ideya kung ano ang trabaho ng pulser, yan po ang nagbibigay kuryente sa ating CDI or nag-trigger para lumabas yung kuryente papunta sa ating ignition coil at magkaroon ng pag-spark sa ating spark plug. Kapag ito ay nasisira, automatic paralisado ang ating CDI at maapektuhan din ang ating ignition coil. Ito po nagkukontrol kung bakit nagkaroon ng pagsunog sa ating combustion chamber.
So yan guys, kahit anong tester natin, kahit baliktarin, wala talagang paggalaw sa ating multi-tester. Yan po ay ground to ground at ang ground to pulser is wala siyang reaction. So Lods, Idol Pops, ano bang nangyari kung bakit naka-experience ng ganitong senaryo ang ating pulser? Ang pulser guys ay naka-oil bath type siya, no? Ibig sabihin, nabababad siya sa langis sa ating makina. So 24 hours yung nabababad at ito ay natatapunan ng oil every time umaandar ang ating motor. Habang kalaunan guys, sa katagalan ng panahon, may tendency na makapenetrate yung oil sa loob ng ating pulser at siyang naging dahilan kung bakit unti-unti siyang nasisira. At additional knowledge na rin guys sa inyo, no? Ang laman po ng ating pulser ay isang mapinong magnetic wire na nasa mga 35 ang sukat ng ating magnetic wire. Magkapareho po siya ng sukat ng primary type na magnetic wire. Yung mga motor na Honda Wave 100 na nire-rewire natin na ginagamitan natin ng magnetic wire na 35 at saka 36. Yan po ang laman sa loob ng ating pulser. Once na napasukan niya ng oil, automatic, yan po ang magiging sintomas niya na kapag uminit ang ating motor ay bigla na lang tumitirik at ayaw nang umandar. Kung napalamig natin ang ating makina within 3 to 4 minutes ay andar naman ulit. Pero kapag nasa biyahe, lalong uminit ang ating makina, ay siya namang dahilan kung bakit siya namamatay-matay ang ating motor. Dahil nga kapag uminit yung makina, automatic naapektuhan yung magnetic wire sa loob ng ating pulser. Kung gusto na talagang i-discover kung anong loob ng pulser, bumili kayo ng pulser na sira, tapos tabasin nyo. Doon nyo malalaman ang laman ng ating pulser ay mga pinong maliit na magnetic wire. Mas magandang i-double check natin guys. Kuha natin yung continuity ng wire to wire niya. Kung merong reading siya at gumalaw natin test rod, meaning to say, oh, goods ang kanyang continuity. Goods ang kanyang continuity guys, since nakita natin na gumalaw ang ating wire to wire na pag-check, no. Pero yung wire to ground is wala talaga siya. Yun, no? Walang reaction. So may problema talaga ang kanyang pick up coil. So isa rin problema natin guys na kaharapin is walang available o mahirap makahanap ng pulser ng ganitong design sa kanyang motorsiklo, no. Halos available ay XRM 125 at saka XRM na 110. Yung pinakita kong sample niya sa kanina guys, yan po ay XRM 125. May kaliitan at may katabaan po ay XRM 125. At ang kanyang lapad naman guys ay medyo may kabaan, no. Yan po yung metal na frame na yan kung saan nakatap sa kanyang ground. So kung meron man tayong makikita na ganitong pulser guys, ay kailangan nating mag-order. So dito tayo basta-basta maka-order kung hindi makasama yung stator niya. Kasi set po siya.
So ngayon ang gawin natin is mag improvise tayo, magmo-modify tayo ng pulser. Ito po ay pulser ng China type na motor guys, no? Ito po ang gagamitin natin. Kailangan natin siyang tabasin kasi maliit po ang kanyang butas. At the same time, yung haba ng kanyang plate ay di gaanong kapareha ng stock natin. Yan guys, so kita nyo ba? Mas maikli siya kay kumpara sa stock. So para maabot natin ang kalalagyan ng bolt na yan, kailangan tabasin natin ang butas na yan at makapasok ating 6 mm na bolt. Since ang kanyang butas ay 5 mm lang guys. So ngayon nagtanong ako sa pinagkukunan ko ng genuine parts ng stator coil assembly is nasa mga 2,300 pesos na no, ang set. Kasi hindi po tayo makabasta-basta makabili ng pulser lang. Kailangan set po siya. At hirap din tayo na makahanap ng stock na pulser sa bayan kung ito lang ang hanapin natin guys. At minsan lang ito nasisira sa mga motorsiklo. Kaya ang kadalasang available nito ay kasama yung stator coil assembly natin. So ang gawin natin guys, ito ay kailangan natin i-grind yung dulo niya. So ito naman ang pulser natin na mayroong resistance. Kaya yung pinakita ko sa inyo ay walang resistance yung nasirang pulser niya. So dapat ganyan po ang laman, meron siyang continuity o gumagalaw ang ating tester. So isa rin sa sakit ng pulser guys ay meron siyang resistance pero pabago-bago po ang supply at laging gumagalaw yung multi-tester natin. Meron siyang 200, minsan tumataas na 300, 400, 500, minsan naman bumaba siya ng 100 to 80 resistance. Tatandaan yan, nasira pa rin ang ating pulser. Pero sa kanyang sitwasyon guys ay kahit anong gawin nating baliktarin, pagbaliktad sa pag-tester, wala talagang reaction ang ating multi-tester. Sirang-sira talaga siya. Pero ang pagkatatakal ko lang ay kung bakit minsan may pagkataon na andar daw ang kanyang motor, pero bigla na lang titirik maya-maya. So ngayon ayaw na talagang umandar. So ito mga guys, tapos na natin siyang mag-grind ang ating ginawang pulser. Itong pulser, sa mga gusto magtanong, ito po ay pulser ng mga China motor guys, no? Ito po ay tinabi ko lang. Ito ay savings ko, yung mga kondisyon ng stator at tinanggal ko siya. Binas tayo is nakahanap tayo ng makaparehang disenyo ng kanyang pulser. Kaya lang yung lapad niya is medyo short siya na kaunti. Kailangan natin tabasin yung bawat gilid para mailagay natin yung dalawang bolt at may tap natin sa kanyang crankcase. So hinang natin siya guys para hindi talaga basta-basta kakalas yung linya na ikakabit natin. Tapos balutin natin siya gamit ang shrinkable hose.
So yun, ikabit na natin at nalagay natin siyang cable hose. Kailangan natin sunugin gamit ang lighter. Para kapit na kapit talaga ang ating shrink cable hose sa part na kung saan natin siya dinugtong. Tapos na natin siyang mapalitan ng bagong pulser guys. So siyempre ibalik na natin sa kanyang kalalagyan para matest na natin mamaya kung success ba ang ating pag-convert ng kanyang bagong pulser sa kanyang stator coil. Ayos. Lahat ng mga bolt na tinanggal natin sa kanyang stator guys, ibalik na natin, pati na rin ang kanyang change pedal. So kung anong paraan niya pagtanggal, ganun din ang paraan kung paano natin siya ibalik. Tapos na natin isalpak ang kanyang stator. Next, ang kanyang socket naman na dalawa na ikabit natin sa kanyang harness. I-double check na natin kung meron na bang laman na resistance ang socket ng kanyang CDI guys. Since kanina ito is wala itong kalaman-laman, no? So double check lang natin to make sure na meron talagang resistance na pumasok sa kanyang socket. So yun, meron siyang 120 plus, no? Ibig sabihin goods ang pagkabit natin ng bagong pulser sa kanyang stator. So ngayon guys, i-check na natin ang kanyang tension wire para makita natin kung meron ng kuryente na lumalabas. Before natin i-check ang kuryente sa kanyang tension wire, isalpak muna natin ang kanyang CDI na original.
Okay.
So on natin kanyang susi guys. At i-check na natin yung high tension wire niya kung meron na bang lalabas. So yun, umilaw na kanyang neutral kung may lalabas na kuryente. Di tulad ng kanina na unang troubleshoot natin. So ilapit natin ang maigi ang ating camera para klarong-klaro talaga ang paglabas ng kanyang kuryente.
Ara.
So yun, no?
Pati.
Ganyan kalakas ang kuryente niya guys. Hindi nga tayo <laughs> nabigo sa pagpalit ng pickup coil na modified natin. <laughs> Yan, oh, ganyan kalakas. Sure na sure na tayo guys na one click ang motor na ito.
Wow!
So nakita natin guys na mayroon ng kuryente na lumabas sa kanyang tension wire. Matik na to guys. Quick start agad to. Balik na natin ang kanyang spark plug cap para makita na natin yung moment of truth na tinrabaho natin.
Oops. Oh, andar ya.
So yun nga, hindi tayo nagkamali. Quick start ang agad ang motor.
Oh my God!
Kanang box eh, kanang box kana. Isa kana, di ka man maguba sa iyang motor. Kana ako magatuwad.
Kana, kana, kana.
So confirm na confirm na walang ibang salarin kung bakit mamatay-matay, andar at bilang titirik sa daanan ang kanyang motor, walang iba kundi ang kanyang pick up coil. So off natin at on natin uli kung andar ba.
Andar ba balik? Ara, andar siya.
Yun, no? So ito nga guys, walang iba kundi ang kanyang pulser, ang salarin sa lahat. <laughs> Yun lang guys, no, sa araw na ito, sana may natutunan naman kayo sa ginawa kong video ito. Maraming maraming salamat. At syempre, huwag kalimutan i-shout out si Bossing. See you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.